Brian, ano ang nangyari dyan sa engkwentro sa Albay at meron bang nasaktan?
Ella, ayon sa inisyal na investigasyon ng Albay Provincial Office, wala naman nasaktan ng mga sibilyan sa nangyaring engkwentro sa pagitan ng mga kawani ng Philippine National Police o PNP at sa mga hinihinalang miyembro ng New People's Army dito sa bayan ng Camalig sa Albay. Ang nangyaring engkwentro, Ella, ay naganap sa harap mismo ng Police Assistance Center sa Access Road ng Bicol International Airport kahapon. Ayon sa inisyal na investigasyon ng Albay PPO, ang palitan ng putok sa pagitan ng PNP at ng miyembro ng NPA ay naganap dakong alas 5:15 ng hapon sa Barangay Bascaran sa bayan ng Daraga sa Albay. Ayon sa investigasyon ng Albay PPO, kasalukuyan nagmamando ng trapiko ang ilang mga kawani ng PNP sa nabanggit na lugar habang apat na armadong kalalakihan umano na nakasakay sa motorsiklo ang nagpaputok ng baril sa mga ito. Agad gumanti ang hanay ng pulisya dahilan para masawi ang dalawa sa mga ito habang ang dalawa naman ay nakasamahan nito ay nakatakas sakay ng motorsiklo. Ella, maswerte namang walang nasaktan o nasawi sa hanay ng mga pulis sa nangyaring engkwentro. Kaugnay nito, matapos ang nangyaring insidente, napag-alaman ng Intelligence Unit ng PNP na ang mga nasawing kalalakihan ay mga opisyal di umano ng mga makakaliwang grupo. Kinumpirma din ito ng mga miyembro ng 31st Infantry Battalion ng Philippine Army. Na-recover sa crime scene, Ella, ang dalawang caliber 45 pistol na baril at isang M16 rifle. Patuloy ang isinasagawang hot pursuit operation ng PNP Albay laban sa mga nakatakas na mga suspect. Naglagay na din ng mga choke point ang PNP sa iba't ibang lugar sa Albay. Ella, nanawagan din ng PNP Albay sa publiko sa mga nakasaksi ng nasabing insidente para makatulong at agad na matukoy ang mga nakatakas na suspect dito sa nangyaring engkwentro sa pagitan ng PNP at ng mga hinihinalang NPA. Ella.
Maraming salamat, Brian Baldarahe.